Hello, kumusta na ang lahat? Andito na naman tayo guys. Kumusta naman yung mga kapwa ko content creator dyan, lalong lalo na yung mga baguhan na kagaya ko at yung mga na rejected sa in-stream ads monetization application na kagaya ko guys. So ito lang masasabi ko guys. Huwag po tayong magmadali guys na mag set up ng ating in-stream ads kung ano man yan na na-approve sa atin guys na monetization tools natin. Dahil mahirap guys yung sobrang pagmamadali natin, eh, doon para tayo magkakaroon ng problema. So kailangan ng gawin natin guys bago tayo mag set up ay kailangan nating siguraduhin malinis ang ating mga account na wala tayong problema. Yung mga i-check natin na mabuti yung mga videos natin, yung mga reels natin ay na-upload natin guys, kung yun ay mga walang copyright issue o mga violation man, dahil maaring yun ang dahilan ng pagka-rejected natin guys. Na katulad ko nangyari sa akin guys, dahil excited nga ako. Ayun ang ginawa ko, nagmadali akong nag-set up guys. So hindi ko na chinek yung aking account kung may violation, yung mga pinopost ko kung may violation, yung mga videos ko, mga reels ko kung may mga copyright issue po tayo o anong klaseng violation man guys. So ang nangyari sa akin, na-reject ako guys. Na-reject ako. Pero yun nga, ang sabi ko nga guys, hindi naman tayo talaga matututo kung hindi tayo magkamali. So ang ginawa ko na lang guys ay nag-appeal tayo kay Facebook at nag-request a review tayo. So inaantay na lang natin yung kanyang decision guys. So ngayon ang ginawa ko guys, at yung alam kong labag sa monetization policies ni Meta, ni Facebook guys, ay dinelete ko na yung aking mga videos, mga reels ko na alam ko na nagkaroon ng violation. Para sa susunod guys na ma-invite tayo ulit ay malinis na yung account natin at siguradong ma-approve na po tayo guys. So wag lang tayong guys mawalan ng pag-asa, dahil ganyan talaga, kailangan nating matuto. So tuloy-tuloy lang guys. Kung magkaroon man tayo ng problema, huwag tayong susuko guys, laban lang guys. Sabayan mo lang ng dasal guys. Makukuha at makukuha pa rin natin yan guys. So, kung para sa atin guys, para sa atin talaga. So tuloy-tuloy lang, ituloy-tuloy natin guys. Dahil mga baguhan nga tayo, ganun talaga pag mga baguhan, hindi pa tayo talaga mga batido, at marami pa tayong hindi alam. So habang tumatagal guys, matutunan at matutunan naman natin yan at iwasan na natin yung magkamali. Yun sabi ko nga, yung mga matatagal na ng content creator dyan guys, eh Ang tagal-tagal eh, hindi, nagkaroon pa nga ng violation, mas matindi pa nga guys yung mga nangyari sa kanila hanggang binawi lahat yung mga tools sa kanila na monetization tools ni Meta guys, dahil sa isang pagkakamali lang guys. So yun guys, mag-iingat-ingat po tayo guys at iwasan na rin natin guys yung mga mag-remix remix. Tingnan natin guys yung mga videos natin na nire-remix natin guys, kasi tsaka yung mga ina-upload natin guys na mga videos na galing sa mga ibang platform tulad ng TikTok guys. Yun ang alam ko, yun ang dahilan guys kasi na restrict ako kasi may isa ako nung ni-review ko guys yung mga videos ko, may isa kasi akong videos ay reels na na-upload guys na may logo ni TikTok. So yun siguro guys, at yun siguro yung dahilan kung bakit tayo na reject. Saka yung mga iba guys na mga ni-remix remix ko siguro guys na galing din sa TikTok kahit walang logo guys, eh, ang pagkakaalam ko talaga yun ang mga dahilan. So mag-iingat din tayo guys sa mga pagre-remix na mga videos. Titingnan muna natin yung mga videos na nire-remix natin kung wala bang, hindi ba magkakaroon ng violation, kung yun ay hindi labag sa monetization policies ni Facebook guys. So yun lang guys, at maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy yung pagsuporta sa akin. Maraming maraming sa inyo, salamat sa inyo guys. God bless po sa inyong lahat.